Hello guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn at today ay itatry natin yung taming update! <laughs> At ngayon ay yung goal natin is isi-save natin yung mga bata. Uy! Huwag ko tinitira dyan. Anyways, nabigyan natin ng ano no, strong <laughs> axe si Ate Karen kasi while I was scavenging, char scavenging. Well, nag-ano kasi ako, naglilibot sa mapa, eh may nakuha na akong golden chest. At ang aga ko nakakuha ng ano, strong axe. Kaya binigay ko kay Ate Karen kasi siya yung magbibigay sa atin ng ano. Uy, ba't ganito yung pwesto ng mapa? <laughs> Anyways, ayan, level 5 na agad kami guys, oh. Galing. Okay. So, first is that, pagkakaalam ko kasi, is makakatulong yung mga pets natin. Like yung mga wolves na isave yung mga bata. Kasi nga, di ba, pets natin sila. Uy, ba't nilagay mo lang dyan, hindi mo tinanim? Anyways, nagugutom ako. Kakain na muna tayo bago tayo mag-tame ng mga babies. <gasps> Ito ata yung gagamitin natin para mag-tame. Ay, all taming flute. <gasps> Well, before we continue, shoutout nga pala kay Ira, Jocelyn, Leia, Gina, and kay Chris. Wow! Sana all na shoutout! Wow! Ano gagawin ko dito? Paano ba to? Uy! Ano yun? Paano to gamitin? Okay, try natin i-tame to si Mr. Wolf. <gasps> Galit siya. Wolf! Oh! Tumigil siya! Oh! Ganun pala! <laughs> Hala, ang cute! Ayun! Okay, kailangan niya lang ng stick. Okay, patayin natin tong katabi mo. Uy, may nakuha tayong wolf pelt. Pero may isa tayong stick. Okay, mag-iipon na muna tayo ng stick, no? Ipunin muna natin yung kailangan ni Mr. Wolf. At ito, may nakikita pa akong isang wolf dito. I need your stick. Ayan! <gasps> Kompleto na yung needs. Ito po. Hey, you're my friend now! Follow me!
Nope.
Wait, sumusunod ba siya sa atin? <gasps> Putayan mo sumunod sa akin! Oh, wait, what? Hindi pa siya fully tamed? What? Hindi ko siya na-tame dun, guys! Ang pangit naman. Uy, pwede din pala natin matame yung ano, oh. Yung mga rabbits. Oh no, okay. So, kailangan natin pumatay ng mga maraming wolves. Where are you, wolves? Uy, may chest dito. Hala, gabi na! Uy, flashlight, sige lang. Wolf, I'm here. To stick one. Siguro mag-ipon tayo ng apat na stick, guys. Ay, wait. Mag-uwi din tayo ng pagkain, syempre, kasi nagugutom tayo eh. Kailangan ba luto yung stick? Ba kasi kailangan luto eh. Para matame sila ng maayos. Ito, ang dami nila, apat. Come here. Go then. <gasps> What? Alien kami, guys! Aray! Meron dito sa likod ko. Yay! Alien! Yo! Paborito ko yung alien! Yung alien Yan talaga yung pinakagusto kong event sa lahat ng event dito sa ano, sa 99 Nights in the Forest. Yay! Yan, kunin natin yung wolf pelt. Pulutin na nga lang natin itong mga pagkain na to. Yan. Ah! Aray! Wala, bumagsak sila sa ano ko! <laughs> Bumagsak sila sa harapan ko! Pinupulot ko lang naman yung wolf pelt! Oh, bagas! Kagulat yun ah. Yo! Oh, may dalawa ko wolf pelt dito, guys. Baka gusto niyo. Maging akin ka na! No, di pa siya na-tame! Ay, kailangan natin siyang i-tame 3 times. Ayun, namatay. Ayan. Okay na? Eh! <laughs> Hala, pangalan niya si Storm. <gasps> Nag-iba yung face niya, guys. Look at that. Oh, you're so cute. Pero i-save muna natin yung isa doon. Let's go, Storm! I-tame natin. I-tame tuloy. I-save natin si Ellie. Tara, Storm! Let's save the first child! Si Dino Kid. Okay. Dito, dito, dito. Storm! Lumaban ka! <laughs> Ayaw makipaglaban ni Storm, guys. Dun, lumaban ka dun. Uy, aatakihin kami, ah. Okay, save na lang natin tong bata. Come here, wolves. Yun, sige. Hala, nababawasan si Storm! Pero grabe yung damage ni Storm. Laki. Oh, kapag may mga lumapit sa atin. Storm, kagatin mo yung puwet! Tara, tara, bumalik tayo dun sa base kasi naatake sila dun. Ayan. <gasps> Kaso si Storm, onti na lang yung ano niya. Uy, pwede pala siya ma-release, ma-rename, and ma-sit. Sige, Storm na, Storm na lang yung ipangalan ko sa'yo. Ano kay tsura niya kapag nakasit? Eh, ang cute! <laughs> Mamamatay na si Storm. Uy, may pet din si Ellie! Si Sneakers. <laughs> Sneakers yung pangalan. Wait lang, kailangan natin ng bunny foot, guys, para makakuha tayo ng spear. Gusto ko makipag-trade muna ngayon. I need the bunny foot. Okay, so now, isi-save natin si Kraken Kid. Isi-save natin si Kraken Kid, no? Tsaka na lang tayo manghingi ng help sa ating mga wolves kapag yung mga bears na yung kalaban natin. Pero feel ko pwede natin matame yung bear din eh. Yun! Ayan, na-save na agad natin yung ano, yung second child. And isi-save na natin yung third child. So ngayon, isasama na namin ni Ellie yung mga pet wolves namin, no? Wait, paano ba to natin siya i-ano? Wait, tumayo ka! Follow! Follow us! Yan! Wait, saan yung ano, saan yung third child? Yun, dito. Okay, follow me! <gasps> Oh, wait! Hindi pa namin masasave yung bata kasi di pa pala ano yung map. Ay, nahanap na namin yung ano, yung bata. Dito, dito tayo dumaan! Oh no, ingat ka! Oh no, ang dami naghabol kay Ellie ngayon. Ellie, huwag ka mamatay. Wala, mamamatay yung pet mo! Wala, namatay yung pet mo! <laughs> No! Ay, hindi pala. Wala, namatay nga yung pet niya. Oh, namatay si Ellie. Ba't pumunta ka kasi <laughs> dyan? Wala, namatay din yung wolf ko! No! My wolf died! Uy, may bear pelt. Tapos na, lowbat pa tayo. Okay, kunin ko na lang to mga stick natin. No! Namatay yung wolf namin ni Ellie. Lang, bubuhayin muna natin si Ellie para mapatay natin agad yung ano, yung bear. I-tame kaya natin yung bear, Ellie. <laughs> Ay, pero feel ko kailangan ng ribs yun eh. Ayan. Okay, dito tayo sa taas, Ellie. Ay, may wolf. May sumisingit. Hala! Wala nang tayo. Uy, di natatamaan, Ellie. Ayun. Okay, stay na lang muna tayo dito. <laughs> Okay, tara na. I-save na natin yung bata. Kunin natin yung sticks. Baby, hello! Uy, rifle. We need that. Anyways, tara, umuwi na muna tayo, no? At makapag-loot ng mga fuel para ma-save na natin yung very last child. OMG, nagugutom na yung avatar natin. <gasps> Yung next kaya natin i-tame is yung alpha wolf. Ano kaya yung kailangan ng alpha wolf? Okay, mag-tame tayo ng alpha wolf, guys. Okay, now magti-tame tayo ng alpha wolf. Try natin mag-tame ng alpha wolf. Okay, ready na ang ating flute. Aray, naglag ako. Okay, ready na ang ating flute. Oh, you need to upgrade your flute to tame this animal? Oh, okay. Paano ba natin to siya ma-upgrade? Ah! Okay, here. Hello? Oh. <gasps> Ito. Yo! Good taming flute. Matitame na natin yung ano ata, yung alpha wolf. Yung mga alpha wolf. Pero saan sila? Ito. Oh, wait, what? You already have the maximum number of pets. Okay, nakalimutan natin kung ano. Okay, patay na lang muna kita. Oh, bala. Okay, I'm gonna release you now, Tofu. Bye-bye! Kasi magtitame ako ng mga alpha wolf para makipaglaban. Uy, I'm hungry. Saan ba kasi yung mga alpha wolf na yun? I-release ko na din to si Pudding, guys. Bye, Pudding! To. Kailangan niya ng stick, 1, 2, and corn? Okay. Kaso wala pa tayong corn ata. Okay, magkuha tayo ng corn doon. Wait, itim nga din kita. Talon! Hala, 5, 4 times natin silang ititim. Okay, medyo mahirap to ah. Ayan, sige lang. Hi guys! So, update nga pala doon. Naka-torn <laughs> armor na ako. And na-save din namin lahat ng bata. Kaso namatay si Ellie. So, pupunta ako ngayon sa parang anvil para makapag-craft ako ng tawag dun. Uy, kanino to nahulog? Para makapag-craft tayo ng bandage. So, yun, mantitame tayo ulit ng ano no, mga Alpha Wolf. Ayun, may nakita na agad tayo Alpha Wolf. Siyempre, isa muna yung ititame natin. Oh my God. Ito na lang. I choose you to be my Pokemon. Kakantahan na muna kita. Kailangan mo na stick. Easy. Stew. Easy. Lang, baba muna natin. <laughs> Ang dami ko kasi dala eh. Tapos ititame din natin to syempre. Alika dito. Magtabi kayong dalawa kasi dalawa lang daw yung max eh. Yan. Same lang din yung need niya, no? Yan. Tapos score. Akin na ba kayo? Hindi pa? Uy, kakantahan pa natin sila. Grabe kayo. Ito, naabutan na tayo dito ng gabi. <gasps> The deer is hungry tonight. Okay. Wait lang. Kantahan ko muna tong isa. Ano, wag akong atakihin ng wolf dyan. Oh, uwi muna tayo. Uwi muna tayo. Uwi muna tayo. Okay. Prepare na ba yung strong flashlight ko? <gasps> Ah! Oh, na-stuck siya. Yay! Magantay na muna tayo ng umaga para matame natin yung mga alpha wolf. Hi, girls! Gusto mo na ito? Tapos stick. Saan yung isa? Hey, ikaw ba yun? Ay, ikaw. Di ba kinantahan na kita kanina? Yun. Stew. Bumaba ka nga dyan. Okay. Ito, bitbit pala natin yung corn. And then, meat, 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 meat. Yan. Tapos kakantahan ulit kita. Yan! Eh! Hala, color pink! Hindi pala. <laughs> Hello, color pink. Hala, pwede na daw natin ma-upgrade yung ano. Ibig sabihin, matitame ata natin yung bear. Kaso, wag na tayo mag-tame ng bear. Are you my pet now? Ay, hindi pa. O no, makikidlatan tayo ditong tatlo. Ayan! You're my pet now, ata. Hindi pa rin! Ayun, nakidlatan na kami. Aray! Mamamatay ako dito! Tara na! Ayun, si Shadow! Eh, Shadow yung pangalan ng pet natin. Uwi muna tayo, no? Tara, Sky and Shadow! Iuwi ko na kayo. You're my new pets now. Okay, saan tayo papatong neto? Okay, yan! We are safe now. <laughs> Yung aso ko! Tignan mo, parang may polar bear ako na dog. Yeah, puti. Anyways, so kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo na po yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, ay mag-iwan kayo ng like and also mag-subscribe! Thank you nga pala sa panonood at shout out ulit sa 3 commenters na nag-comment sa previous video natin. Bye guys! Bye! Bye-bye!